So, ayan guys, magpanit sa tagko ano, itlog. Magpanit ang itlog kay mao ni akong paniud to. Itlog ang aking kakainin mamaya. So, panitan sa nina to siya no kay medyo may kuan na siya balat. Diyan lang kayo, okay? Huwag kayo nga alis. So, mao ni nakapaniwang sa ako guys, sa tinuod lang. Mao lang ni akong kaunon. Kuan lunch o cucumber o tomato. Mao ni akong kaunon. Medyo hilaw-hilaw pa man siguro ni siya, oy. Yung katulog akong mata guys. Ngano kaning katulog akong mata. May ko ng amo. Kaya pa daw na ako magkaon, maura niya akong kaunon. <laughs> Ingon ko na kaya. Although gutomon man ko pagkahapon na, gutomon ko pero mo inom na ko tubig. Pati pagpanit, inakay ba magpanit ang itlog ay. Nilagay mga gagmay na mga kuan. So ayan guys, kuha muna tayo ng cucumber. At saka cucumber at saka tomato para sa healthy body. So ayan, tingnan niyo guys. Cucumber, where's the cucumber? Dalawang cucumber ang kukunin natin kasi nga yan ang ano ko yun, yan ang minimum ko kada kain guys, dalawang cucumber. So kailangan malaking cucumber. Hugasan muna natin kasi wala tong hugas, di ba? Kuha tayo ng tomato.
Tomato guys, maliit, konti lang ang anuhin ko para ano. Para may makain pa kami mamaya kasi parang wala nang tomato eh. Naubos na. Ano lang, simpleng kainan lang. Para sa kinabukasan natin. Ganun yan. Wala guys, namimiss ko na mag-videoke. Hindi na ako nakapag-videoke, matagal-tagal na. So, ayan. So, pailawin muna natin ang ilaw kasi parang makita ang mukha natin. Pero hindi makita eh. Upo muna tayo. Tapos kakain.